Na-ratify na po, pinagtibay na po ano, ng BICAM. Ito nga pong twenty twenty-five both houses po, opo, ito pong twenty twenty-five budget at nakita po ngayon, usap-usapan na wala nga pong uh, budget or subsidy para po dito sa PhilHealth.
Nagtibay na po ng both houses of Congress. Okay, go ahead.
Zero subsidy po for PhilHealth. Ano pong reaksyon nyo dito? Tila hindi pinansin yun pong sulat ninyo.
Hindi na nga po 'to nakakalungkot, ito po ay nakakagalit. Kasi <laughs> malinaw na violation po 'to ng mga batas natin at yung prinsipyo ba ng tinatawag nating universal health insurance. Alam niyo po, katulad ng binanggit ko kahapon, may responsibilidad ang gobyerno na bayaran at, ah, mag-allot ng budget para sa subsidy, no, ng mga premium ng mga kababayan nating mahihirap, senior citizens, P W D, para kabayaran po ng premium nila sa PhilHealth yan. Ngayon, kung hindi mag-a-allot ng subsidy ang gobyerno, anong ibig sabihin po niyan? Ang mananagot ng, ah, gastusin